O saluyot, o saluyot, kapag kinain, ito'y malapot. Kilay ng mga bata ay napapakunot. Pag ulam ay saluyot, ulo'y kinakamot. Ang ilan ay di gusto itong gulay kapag niluto. Hindi nila pansin ang sustansya nito dahil sa kakaibang tekstura na madadama sa dila mo. Sa matatanda, ito ay bida. Abay, pag ito ang nasa hapag, ay sobra ang saya. Mas pinipili kaysa pagkaing masarsa dahil alam nilang maganda sa kalusugan nila. Abay saluyot, huwag ismulin. Kinokontrol nito ang high blood natin. Sa may diabetes, ito'y gamot din. At sa puso mo, para huwag kang atakihin. Abay, di pa dyan natatapos. Kung ika'y may asma at hiningay kinakapos, ugaliing kumain nitong talbos. Makakaramdam ng ginhawang lubos. May antioxidant at anti-inflammatory. Mabisang panggamot sa kanser ng marami. Kahit ang mga buntis din ay kasali. Pampalakas ng resistensya ni Mommy at ni Baby.